Hello mga ka-reels. So mayroon namang comment si Ma'am Bridget Ringor. Sabi niya, yes, mas lalo pa tayong ma-inspire if nakikita natin mga achievement nila. Okay? So hindi maiwasan, uh, mayroon tayong iniidolo or na-inspired tayo kung saan man tayo larangan. Okay? Halimbawa dito sa ating pag-reels, di ba? Mayroong mga taong mga uh, successful na as a digital creator. Okay? Uh, malaki na yung income nila, right? Magaling sila mag-talk, magaling, magaling mag-vlog, okay? So iniidolo natin sila, okay? Na-inspire tayo sa uh, ugali nila, paano pag-handle, okay? Uh, at saka maging masaya tayo sa achievement niya, di ba? Kasi pinaghirapan din nila yan, okay? Uh, ganun din tayo, uh, kasi ikaw, uh, mayroon kang magandang uh, attitude, character, personality, okay? Mas lalo din yan makukuha natin yung mga uh, pangarap natin sa buhay, okay? As a content creator or kung anong gusto mo, di ba? Ang mga ambisyon mo, right? Kasi uh, tumitingin ka sa mga tao ano yung uh, maganda sa kanila. Okay? So kung ano yung uh, magandang attitude asal nila, sundin natin.